Imposible naman yan na sa loob ng apat na buwan ay walang aatake na insekto sa talong. Kasi itong talong mga farmers ay isa ito sa pinakamasila na tanim. Isa ito sa pinaka uh, maalaga dahil ito ay uh, gustong gusto ng mga fruit and shoot borer mga ka-farmers. So yun mga ka-farmers, ah, nandito na naman tayo sa taniman ng ating talong na wala nang spray ng insecticide at fungicide. Alagang Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer lang mga ka-farmers. So yan ang uh, plaster ng talong natin mga ka-farmers. Oh, tingnan nyo. Oh yan. Yan, lumalaki na ang mga bunga oh. Ayan. So hanggang sa ngayon mga ka-farmers ay hindi pa rin tayo nag-spray dito ng mga pesticide dito sa talong natin. At uh, kung mapansin po ninyo ay dumami na naman ang mga bunga niya oh. Yan. Tingnan nyo, nangingitim yung puno niya sa mga bunga. Yan oh. Yan ang mga bunga niya mga farmers oh. Bukas harvestin na namin ito. Yan, malalaki na mga bunga niya. Yan. So uh, almost four months na mga ka-farmers na hindi kami nakapag-spray dito ng insecticide at fungicide. Uh, foliar fertilizer lang na Growers Bet one thousand plus. Ito mga bunga niya. So sa mga hindi pa naniniwala dyan na ang Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer ay makapag-repel ng insekto. So ito ang patunay mga ka-farmers. Mayroong nagsasabi na uh, kakatapos lang ng tag-init kaya walang insekto sa mga talong. Imposible naman yan na sa loob ng apat na buwan ay walang aatake na insekto sa talong. Kasi itong talong mga farmers ay isa ito sa pinakamasila na tanim. Isa ito sa pinaka uh, maalaga dahil ito ay uh, gustong gusto ng mga fruit and shoot borer mga ka-farmers. So ito ang patunay na ang ginagamit natin na foliar fertilizer na Growers Bet one thousand plus ay nakapagtaboy ng mga insekto. Nililinaw ko lang mga ka-farmers, ang Growers Bet ay hindi siya insecticide at fungicide, pero meron siyang insect repellent na epekto at saka panlaban sa fungus. So ito, ito ang talong natin, ang tindig niya. Yan. Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer lang ang ina-apply natin dito, and then suportar lang tayo ng abono sa ugat, uh, pakonti-konti. Ang latest na ina-apply natin dito mga ka-farmers ay uh, sixteen twenty at saka triple fourteen. Yan. Sinaidress lang namin dito sa puno at yan. Sa tuloy-tuloy na ano na ulan Ito, nakarecover na talaga ang talong natin. So plano ko sana na ipaararo na itong area natin ito para taniman natin ang panibagong lakatan. Pero sayang naman mga ka-farmers dahil dumadami pa ang mga bunga at uh, dumadami ang mga bulaklak na sumusunod. So hindi pa naman ready ang mga seedlings natin sa lakatan, kaya ito, alagaan lang muna natin itong talong natin. So sa mga consumer, itong talong natin ay uh, safe kainin dahil walang mga insecticides na ina-apply dito. Alam nyo naman na ang mga organic na produce mga ka-farmers ay napakamahal sa market. Pero itong sa atin, ganun pa rin. <laughs> Walang nagbago sa presyo, kung magkano ang presyo na tumatakbo sa market, ganyan din pa, ganyan pa rin ang uh, benta natin. Dahil ang in-apply natin dito na uh, foliar fertilizer ay non-toxic at uh, colorless, odorless, at uh, safe na safe sa mga consumer natin dahil ito ay alkaline base mga ka-farmers. So ito ang mga bunga, napakaganda ng mga bunga. Ayan, mga bunga, napakalusog ng bunga ng talong natin at wala tayong nakikitang tama ng insekto.